Sarap naman yan, Papa. Pahigop nga.
Magano ka? Timpla ka doon.
Ito lang eh. Para hindi na ako mag-init. Share tayo.
Timpla ka na lang yan, oh. May sobra pa ako doon, oh. Initin mo lang kunti, oh. Malamang kulang pa sa akin to. Magtimpla ka. Oo, oo, oo. Timpla ka na lang doon. Yun lang sa akin to.
Salamat eh.
A few minutes later.
Wala nang gas eh.
Timpla ka doon. Mainit pa yun. Hindi pa yun.
Ginagawa mo.